Na alamin natin kung magkano ang full tank ng P C X one sixty.
Kano yan, sir?
Ah, uh, full tank. Magkano abutin to? Oy, four hundred na. Ay, gano'n.
Ah!
Ay, gano'n.
Ah!
Yo, what's up mga true friend? Magandang araw. Ito nga pala, may kasama tayong P C X one sixty. Okay, so ito papakita ko lang sa inyo guys. Um, nakikita natin dito, nagbi-blink-blink yung kanyang fuel gauge. Actually, uh, nag-blink to tapos yung trip niya nilagay ko sa zero. So as of now, uh, eleven point eight kilometers na yung tinakbo nitong motorsiklo na nagbi-blink yung kanyang fuel gauge. Okay? So, ngayon naman alamin natin kung magkano ang full tank ng P C X one sixty. Ayan, para malaman lang natin, ano? So, check natin guys. And ayun nga pala, kwento ko lang din sa inyo yung sa ating uh, Airblade one fifty. Um, nung nag- nag-start yung kanyang fuel gauge na mag-blink, eh, tinesting pa natin siyang patakbuhin hanggang twenty to twenty-two kilometers, pero dun siya nawalan ng gas. So, ibig sabihin, yung motorsiklo natin ay umaabot pa ng twenty to twenty-two kilometers bago to mawala ng gasolina. Pero syempre, huwag nyo nang paabutin doon guys, no? Para in case na wala kayong mapuntahan na malapit sa gasoline station, eh hindi kayo matiringan, matirikan sa alanganing lokasyon o sa alanganing lugar. Okay? So ito P C X one sixty, eleven point eight kilometers na nung nag-start yung kanyang fuel gauge. Check natin at alamin natin kung magkano ang ating full tank dito.
Kano yan, sir?
Uh, full tank, unleaded.
Unleaded?
Sige.
May apps na kayo, sir?
Ah, uh, meron na.
Hangin. C R.
Video ko lang yung full tank natin para malaman natin kung magkano ang aabutin ng full tank ng P C X one sixty.
Bakit? Kala ko para ano yan eh, proof.
<laughs> Pwede rin. <laughs> Ano pangalan mo, te?
No.
<laughs> Magkano abutin to? Oy, four hundred na. Oy. Minto.
Pag walang laman to, five hundred yata yung naabot.
Ay, gano'n.
Ah!
Ay, gano'n.
Ah! Tama na yan.
Sige, okay na yan. Oo. So, ayun guys, umabot tayo ng four hundred seventy-two point three five, seven point three liters. Grabe yun, di ba? So, seven point four, almost seven point four, no? And unleaded yung pinagas natin guys, ayun, no? Eh, busog na busog. So, pagtatakpan natin siya, kunin mo lang dito, and then pihitin mo doon, and then boom. Ngayon, check natin yung panel. Push mo yan, umilaw. Then, boom.
Okay, yun na, punong-puno na siya. Alright. So yun guys, alam na natin kung magkano ang full tank ng P C X one sixty. Alright. Yeah!